Hello sa ating lahat mga kabukid. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo yung nangyari noong, di ba, nag-post ako doon na anong nangyari sa ating mga alaga kasi nagkaroon tayo ng maraming mortality. Kaya ngayon, nalaman ko mga kabukid kung anong dahilan. Ang dahilan pala noon mga kabukid, nagkaroon pala tayo ng cannibalism sa ating mga alagang ma- mga manok na yung pinapalaki natin ng mga sisiw. Yung pala dahilan kaya nawala ng laman yung katawan nila, yung mga puwet nila, yan, naka, nakabut, nabutas. So, nag-research ako at meron akong ginawa sa kanila mga kabukid para masolve ko yung problema na yun. Makikita ko sa inyo mga kabukid. Kukunin ko mga kabukid ah. Ito pala yung ginawa ko dito mga kabukid sa ating mga palaking sisiw. Ito pala yung ating mga papisa noong katapusan ng April. Ibang batch to. Yung mga pinapisa noon natin, nung pinapasa, pinapisa natin nung katapusan ng Marso, yun ang mga maraming nagkaroon ng mortality. Kaya ito yung ginawa ko mga kabukid. Pinutul, nag-debake pala ako sa kanila, yung tinanggalan talaga yung kanilang tuka. Yan o. Ayan o. Diba? Tingnan nyo. Nawala talaga, tinanggal ko talaga yung matulis na bagay dun sa, yung matulis na dulo yung kanilang tuka. Para hindi masugatan yung kanilang mga katawan. Ang ginawa ko pala mga kabukid, organic way yung ginamit ko. Nagsunog lang ako ng bakal. Kita ko sa inyo kung saan ko siya sinunog mga kabukid. Ito pala yung ginamit ko mga kabukid oh. Dito. Nagsunog lang ako dito ng bakal, yung malapad na bakal, sinunog ko siya dito. Saka nung mainit na talaga siya, saka ako pinaso doon sa kanyang pan, yung yung dulo ng kanyang tuka. Yung ginagamitan ng kuryente, wala tayong ganun, kaya organic way yung ginamit natin.
Ito na pala sila mga kabukid, oh. Ito yung ating mga papisa noong katapusan ng April. Yan. Diba, ang lalaki na nila. Mag-iisang buwan na to ngayong katapusan. Ito yung first batch. At ito naman yung second batch. Limang araw lang yung pagitan. Tulad pa rin ng dati, ganun pa rin. Yan yung mapupuna ninyo, di ba? Mayroong mga kulay blue. Yan. Yan, nilagyan ko ng gamot. Kasi yan, yan ang nangyari sa kanila nung hindi ko pa sila tinanggalan ng tuka talaga. Dati, ginamitan ko lang ng nail cutter. Pero ngayon, ginamitan ko na talaga ng yung one, may bakal na mainit. Kasi mauubos talaga sila pag hindi mo ginawa. Pero base naman sa aking obserbasyon sa kanila mga kabukid, okay naman yung resulta. Hindi na sila nagtutukaan at wala nang nasugatan pa. Nakapangalawang pangalawang araw na pala nila ngayon mula nung pinutulan ko talaga, pinutulan ko talaga sila ng tuka. Sa awa ng Diyos, hindi na sila nabawasan pa. So hanggang dito na lang mga kabukid, isang magandang araw sa ating lahat. Pakilala ko pala sa inyo, ito aking mabait na alaga. Yan. Ito. Yan. Ito siya. Yung thirty-five days na manok. Halos apat na kilo na. Nag-iisa lang ito. Subukan natin kung makaya ba na ito makapagbigay ng itlog na gamit natin yung native na lalaki. So maraming salamat pala sa inyong lahat mga kabukid. At maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa akin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, baka naman tulong na lang sa aking munting channel sa YouTube. Happy farming at maraming salamat. God bless all mga kabukid. See you in my next video. Bye-bye!